Good day mga idol, eto mga idol, magandang balita. Nakuha na natin ang AdSense natin. Noong June twenty-five ay nag-email si Google sa atin at after two weeks lang ay nakuha na natin ang pinakaasam-asam natin na Google AdSense. Kaya magandang balita to sa atin mga idol at monetize na tayo ngayon sa ating YouTube channel. Hello guys, good morning. Masaya ang araw na to dahil nakuha na natin ang ating AdSense. Ito mga idol, uh, certificate to na patunayan na content creator na tayo mga idol at uh, nagmamonetize na tayo dito sa YouTube. Ito mga idol, oh. Kakakuha ko lang to mga idol sa post office. Yan. Kumbaga, hindi ko na pina-deliver dito mga idol kasi sa ano, sabi nila pag uh, dineliver sa ano, sa mga mailman, minsan kasi naliligaw or tawag dito, nawawala yung AdSense nyo, kaya mapipilitan tong bumalik ulit sa pinanggalingan niya. Kaya ang pinaka the best way na pagkuha nito mga idols, uh, punta ka mismo sa post office ng ano, ng city ninyo or ano, town para makuha nyo talaga yung AdSense. Tapos uh, pag uh, kinuha nyo yung AdSense nyo mga idol, ang gagawin nyo, uh, yung ano, yung name nyo mismo, hindi yung channel name or ano, tawag doon, account name. Kumbaga, kumbaga uh, tawag dito, ang hanapin nyo doon sa post office is yung name mismo ninyo na sinulat nyo sa pag-prepare ng ano, ng AdSense. Kaya ito mga idol, nakuha ko na. Uh, masaya-masaya ang araw na to mga idol. Tsaka salamat sa aking mga cats. Dahil di, kan, di dahil sa kanila, eh, hindi tayo makakuha ng ganito. Maraming salamat mga idol at uh, pag-iigan pa po naming uh, maglagay ng mga video sa aming mga cats. Maraming salamat mga idol. Thank you.